Yon, dito tayo mga ka-fighters. Kung halimbawa, iuna natin pag-pile ang CHB bago ang ating column. Yung disadvantage nito, hindi makuha natin yung tamang sukat sa ating poste. Dahil pag mag-pile tayo, halimbawa, mag-pile tayo dito, hindi naman natin masure na may sakto sa sukat ang layo dito. Dahil lalo't na magmadali ang ating mga mason, yung patong niya dito, aabot dito na. Hello mga ka-fighters, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong buhay at panibagong trabaho na naman tayo. Sa bidyong ito, gumagawa kami ng perimeter fence at dito isishare ko sa inyo kung alin ba ang mas maganda ang resulta. Yung mauna ba ang CHB bago ang poste at uunahin ba natin ang poste bago tayo mag-pile ng CHB. Yun ang ating pag-usapan mga ka-fighters sa bidyong ito at atin ang tatalakayin. Let's go! Ayun mga ka-fighters, ito yung perimeter fence na aming ginagawa. Kibali additional ito sa aming project. Dito pag-usapan natin kung saan ba ang mas maganda, mas quality ang gawa. Kung inuuna ba natin yung poste bago mag-pile tayo ng CHB or CHB muna bago natin bubuhusan yung poste. Para sa akin mga ka-fighters, maganda talaga unahin natin yung poste. Para sa akin lang yan. Pero pwede naman din unahin natin ang CHB pagpile bago tayo magbuhos ng poste. Pero may mga advantage at disadvantage tayo dyan. Ayun ating tatalakayin ngayon. Pero para sa akin bilang isang manggagawang construction, naugalian ko na. Unahin ko yung poste paggawa bago ako pinapayla ng CHB. Wala namang problema mga ka-fighters kahit uunahin natin pagpile yung hollow block bago ang poste. Basta yung ating ginagawang bahay is ground floor lang or second floor. Pero pag mga third floor hanggang mga high-rise building na, hindi na pwede natin unahin pagpile yung hollow block. Pero dito sa aming perimeter fence, kaya kinukuha ko talaga yung tinatawag na structural framing. Ano ba yung structural framing? Ito yung maguna yung poste, mga beams, at mga slab. Dito sa aming perimeter fence nga ginagawa, inuuna ko pagpatayo yung poste. Yan, makikita natin yan. Inuuna ko bago yon pinapila na ng CHB. Ano bang advantage dito mga ka-fighters pag inuuna natin yung poste? Dahil ito ang ating structural framing, kailangan iuna natin to pag gawa, pagpatayo, pagbuhos. Yan, makikita natin yan. Ang advantage nito, makuha natin ang tamang sukat sa ating poste. Kunting tips mga ka-fighters, yung poste natin, every 3 meters, poste yan. Kibali yung distansya sa ating mga poste, 3 meters ang distansya niyan. At ang advantage nito mga ka-fighters, kung unahin natin ang poste pagtayo, nakuha na natin yung tamang sukat. Kibali ang sukat sa ating poste dito sa aming ginagawa, 0.25 meters by 0.25 meters or 25 cm. Yun yung size sa aming poste dito sa aming perimeter fence. At ang advantage pa dito mga ka-fighters, pag magpile na tayong hollow block, siyempre tuwid na tong ating poste, nakahulog na yan. Sasabay na rin yung ating hollow block. 90% din tuwid ito dahil dito na tayo magbabase, dito na tayo maghulog para sa pile sa ating CHB. Yun ang advantage kung mauna natin ang ating hollow block. Ang disadvantage naman dito is siyempre magastos tayo sa materialis, sa porma, dahil kwadrado yan, kapurma yan. Yun lang ang disadvantage dito. At punta naman tayo dito kung mauna ang hollow block pagpile, kung ano ang disadvantage dito at advantage. Yon, dito tayo mga ka-fighters. Kung halimbawa iuna natin pagpile ang CHB bago ang ating column, yung disadvantage nito, hindi makuha natin yung tamang sukat sa ating poste. Dahil pag magpile tayo, halimbawa magpile tayo dito, hindi naman natin masure na may sakto sa sukat ang layo dito. Dahil lalo't na magmadali ang ating mga mason, yung patong niya dito, aabot dito na. At pagpatong na naman, atras naman dito. Hanggang pinakataas na patong natin, pinakadaming patong natin, 8 patong na hollow block. Ibali, umiksi na dito, lumiit na dito.
yung ating poste. Hindi na natin makuha yung tamang sukat sa ating poste dahil yung ating hollow block nakaurong na siya banda dito. Pati dito, pag magpile hanggang dito. Bali, lumiit na ang ating bubuhusan na poste kung mag-una ang ating pagpile sa CHB natin or hollow block. Hanggang 7 patong. Ito halimbawa, hanggang dito na ang pile sa ating hollow block. Pag humangin yan, hindi natin ma-perfect na tuwid ang ating pile sa hollow block dahil hindi siya naka hawak dito sa ating poste. Hindi namin natin ma-sure na tuwid siya mga ka-fighters, di ba? Dahil mahaba na. Hanggang dito na kung walong patong. Para siyang tumumba lalo't na kung malakas ang hangin sa inyong area na pinapailan. Isa pa dyan, pag plaster na natin, hindi na makuha natin yung tamang sukat. Kung matumba siya dito, dito manipis, pagdating sa baba, makapal na yung plastering natin. At sa pagbuhos na naman natin ng poste natin, hindi na natin makuha ang tamang sukat dito sa ating poste dahil lumampas na dito yung ating mga hollow block hanggang dito. At may pagkataon pa na ampaw siya dahil naharangan na yung ibabaw sa ating hollow block. Pagbuhos natin, harangan na. Hindi na yon masumiksik yung masa. Kaya karamihan, ampaw yung ating poste pag maguna ang ating CHB. Yun yung disadvantage sa ating ginagawa kung maguna yung ating hollow block pagpile. Ang advantage naman dito, tipid ka sa materyales dahil tapal mo lang yun ditong porma, bubuhusan. Hindi katulad sa naguna yung hollow block na kwadrado talaga yung porma natin. Doon ka lang nakatipid pero hindi maganda yung quality sa iyong ginagawa pag maguna yung hollow block. Pero ito yung mga traditional na ginagamit pa noong unang panahon, yung maguna ang hollow block. Pero ngayon mga ka-fighters, sa aking ginagawa, sinusunod ko yung structural framing dahil itong mga poste ang nagpatibay sa ating pader. Dito naman sa ating poste kung nauna mga ka-fighters, hollow block natin, tuwid rin siya. Yan, makita naman natin yung nosing. Pare-pareha rin yung nosing niya.
Para pagdating sa ating pagplastering dito, makuha natin ang insaktong sukat, kung anong sukat dito. Standard natin sukat sa ating plastering is 2 cm. Kahit hulugan natin yan doon, magdiferensya man konti lang. Pantay yung ating sukat dito. Kung anong sukat dito, ganun din doon sa baba. Dahil dito na tayo nagkuha ng layout. Makita natin yan, yung guhit na yan. Dito na tayo nagkuha batterboard, tangsi, dito na tayo nagpako. Hanggang doon sa kabilang poste. Dahil tuwid na yung ating poste, nakahulog na yan. Yun mga ka-fighters, ito yung structural framing natin dito sa aming ginagawang perimeter fence. May beam tayo, yung sinasabi kong beam yan, beam yan. Poste, may ano pa tayo dyan, may pundasyon pa tayo. Yun yung nagpatibay sa ating ginagawa. Hanggang dito, patong tayo ng, nagdugtong na tayo ng poste dito. Yan o. Yan. Kung makita natin mga ka-fighters, yan o, malinis tingnan ang ating pader pile sa ating hollow block kung naguna yung poste natin pagbuhos. Makita naman natin yan o. Malinis siya, di ba? Yan, tapos yung nosing niya pupareha. Kung mag-pile tayo ng hollow block mag-una, yun, pinakita ko kanina, kung halimbawa dito, nakapatong tayo dito, yung isang CHB. Pagdating naman sa baba, nakapasok naman siya doon. Yun, nang hindi maganda sa ating pader. Mahina siya dahil yung poste natin, hindi pareha yung laki pag mag-una ang ating pile sa ating mga hollow blocks. Yun yung natapos namin mga ka-fighters. At dito mag-pile na kami. Ito na yung actual natin. Actual na layout sa ating pader. Kung maguna ang ating poste pagbuhos. Yan, dito na tayo magkuha batterboard sa ating poste. 90% tuwid yung ating piling sa CHB natin dahil ang ating poste tuwid na yan. Yan o. Ito nakuha tayo ng tangsi. Yung dowel natin, 60 cm yung distansya niya. Yan, 60-60 yan yung dowel. Nakabao na yan sa ating binuhosang poste yung mga dowel natin.
Yun, yung doon na yan. Dito naman dowel natin sa vertical, 60 by 60 pa rin yan. Ayan mga ka-fighters, sana may nakuha kayo ng konting kaalaman dito. Thank you for watching at insert ko lang itong aming main project. Yung nakikita nyo dyan sa likod ko, nakapagbuhos na kami ng separator wall. Ito yung main project namin. Yung ginagawa namin kanina perimeter fence is additional lang yun. Yan, sa outer column na naman, nakapag second lift na kami. Yun mga ka-fighters, ito yung main project namin sa separator wall. Nakabuhos na at nakapagporma na kami doon. Yan, thank you for watching. Bye bye. God bless.